Mga crane. Yung dalawang punla ay ilagay sa silong. So yun, mapagpalang araw sa inyo mga kabukid. So ngayong araw po ay ito yung araw na kami ay magtatanim na ng papaya. So ito yung papaya yung sinasabi ko. Ano ngayon, August 30? August 30 po ngayon. At isang tulog na lang, bare months na. So ito po yung aming papaya ngayon na aming kinakarga mga kabukid. So umuulan-ulan. Inisprayan ko na rin to ng insecticide. Para medyo may laban-laban siya mga kabukid. Yan. Mga ilan kaya dali natin? Mga 400, 500. Kung ano kasya dito eh, no? Kasi karga ko ito eh. Ito ang aking iwanan mo to ng pwesto, Del. Itong crates kong dalawa.
Dito ho, sa bulian. Lagyan na ng ano.
Dahil hindi ko pwede pasok yan doon, no? May alkampor akong dala, tsaka lason. Baho sa loob. Ay, umuulan, no? No choice, mga tol. So yun po mga bukid. Medyo umaambon kasi ngayon. At punasan ko lang ulit. Punuin lang namin itong aming hiniram na pick up. At aalis na tayo. Pupunta tayo doon sa farm ulit at magtatanim. Ano yun? Nandyan na? Dala chariot? So yun mga bukid, no? 100, 200 lang kumasya dito sa ating hiniram na pick up. At papunta na ako doon. Paalis na ako. At yung isa kong tropa naman ay nakapaghiram kami ng chariot. Makatuloy na ako, Del. Dito ka muna. Mag-aalis ako. Sige, mga kabukid, tara. Gamit ko. Ang gulo-gulo na ng gamit natin. So yun, tara mga kabukid. So yun mga kabukid, papunta tayo ngayon doon sa ating farm. Konting kwentuhan lang mga kabukid. Kwentuhan lang po mga kabukid. Kinulang yung ating lagayan ng punla at kaya nanghiram tayo ng chariot ngayon. So ngayon po mga kabukid, tayo ay magtatanim ng... So ngayon araw po mga kabukid, tayo po ay magtatanim ng ating papaya at maglalagay tayo ng alkampor doon sa, hindi naman sa mismong puno ng papaya, malapit lang sa puno ng papaya para bugawin yung tambalihan.
Yung tambalihan kasi isang klase siya ng lizard na trip niyang mamutol ng papaya. Dahil ranas ko dati, meron akong 3,000 papayang itinanim. Halos siguro po mga nasa 500 yung pinutol niya. So naghuli pa ako at halos lahat ng aking mga tinatanim ay kanyang pinuputol. So tataka ako doon mga kabukid. Bukod sa tambalihan, ang namumutol ng stem ng papaya ay yung isa pa, yung kwitib, isang klase siyang isang itim na langgam na medyo malalaki. So kaya nilang kutkutin yung stem ng papaya. Kaya ang gagawin ko ngayon ay maglalagay tayo ng Furadan para sa kanila. Dahil yung naphthalene balls ay kwan, nang nagbubugaw lang siya ng mga butterfly, nagbubugaw lang siya ng mga mahihinang insekto, pero hindi niya kayang bugawin yung ano, yung mga klase ng langgam tulad ng sinasabi ko. Ang tawag kasi sa amin dito noon ay kwitib. So, ang lakas po noon mamutol ng stem. So, yun po yung isa sa problema ko mga kabukid, no? Yung namumutol ng stem. So, yun po ang ating trabaho ngayon habang magtatanim yung ating mga tropa. Yun po yung aking trabaho, magkalat ng naphthalene balls or moth balls sa field at maglagay ng Furadan. So may kutsara tayo, may mask tayo, at meron tayong gloves. So mapagpalang araw sa inyo mga kabukid. Nandito na tayo ngayon sa site kung saan po ay magtatanim tayo ng ating mga papaya. So yun po mga kabukid, no. Ako po ay nagtanim ng papaya noon, pero lugi po ako. Halos 50 mil po aking nagastos at ang aking nabawi lang ay halos 10,000. So lugi po ako noon ng nakaraang 3 taon. So ngayon po ay babawi ako. Ibang lugar naman yung ating tatamnan. At yun po, ganun lang po yung ating gawain ngayon mga kabukid, no. So babawi at At bago namin umpisahan ito mga kabukid, itong ating pagtatanim, ay panalangin namin na nawa ay samahan kami muli sa aming pagtatanim sa Panginoon. Samahan ulit tayo sa ating pagtatanim dito sa ating munting farm. At yun po, bagamat tayo ay nalugi noon, ayos lang dahil sinamahan naman tayo ng Panginoon na maluwag nating tanggapin at nakagawa ulit tayo ng sitwasyon. Nagtanim na tayo ng kalamansi at hindi man tayo pinalad sa ating mga saging, ay mag-uumpisa ulit tayo, Panginoon, mag-uumpisa ulit kami. At ito nga, dalangin natin sa Panginoon. At samahan niyo po kami mga kabukid, huwag po kayong magsawa. Samahan niyo po kami hanggang dulo mga kabukid, no? Huwag po kayo magsawa at maiinip dito sa aming galawan, no? Dahil po lagi po kaming nandito lang, naglilinis lang kami at paulit-ulit lang po yung routine namin. At ito po yung bago naming gawain ngayon. Magtatanim kami ng papaya. At hinihintay ko lang yung tropa namin, sila Randel, si Tutoy, at yung kanyang asawa na si Bibing, tsaka yung dalawa pa namin kasama, si Jobin at si Ate Bing din. So yun po yung aming gagawin ngayon mga kabukid. At ito po yung walang kasawaang pagtatanim. At yun lang po, chechempo at chechempo rin tayo. At ito, ang papaya na ito ay binhi ko ito noong ako ay nung last August. So nagtanim po ako nito. At hindi ko na po ito naikwento sa inyo dahil ito ay ano lang, pasubali ko lang ito. Kumbaga po ay paningit ko lang ito dahil nainip ako nung nakaraang buwan, wala akong magawa. So meron akong magandang papaya na itinanim. So ito na po yung kumbaga ay binhi niya na ito. Yun po. Tara. 1, 2, 3, go. Okay. Good. So yun ang gawa nila mga bukid. Ito si Tutoy at si Randel. Dalawa silang tagabuhat. No? Dalawa sila nagbubuhat. At dito mahirap kasi wala kami dalang plies. Hindi namin maputol itong alambre. So, medyo nakakaubos ng lakas ito. Dandahan dyan sa ano ha, dito ha. Baliran. Good job. Bati mo na eh.
Kuya.
Chucho. Good. So, ang gawa ng mga ito ay maglatag mga kabukid. Sila ang naglalatag dito sa bawat butas. So, ito na yung mga tinanim ko. Ito na. Ito na yung mga tinanim natin mga kabukid. Tara, sundan natin sila.
At mamaya, sila rin yung maglalagay ng tanda sa ating mga itinanim na papaya. Ba, maganda rin ang dinaanan ng mga ito ah. Ayos ah. Ayan oh. Ito. So yan. Ito. Nilalagay nila sa tabi ng butas yung ating mga papaya. At kami naman ang magtatanim kasama ng mga babae. So ito yung mga babae ko na nagtatanim. Yung dalawang sexy. So yan. Si Ate Beng at si Bibing. Oops, yeah, manit popcorn. Bigyan kita.
Sige.
Basta't hindi lang maglubog yung pinakapuno niya. Ito.
Nadurog-durog ko yung nasipsi ko sa baba.
Kung ako magtanim pa nga, labas pa nga ng konti ito.
Ah. Sa akin, napantay ko lang eh.
Ako ilabas ng konti dito.
Bago inabubod-bubudan ko lang baga ito, pero
Hanggang dito lang ang lupa ko. Kasi lagyan ko rin. Medyo nakaangat baga siya. Kaya nalagyan ko ang ilalim ng lupa pa.
pag sobrang lalim na, inahulugan ko ng ano,
Tama yun. Hulugan mo ng mga ganito.
oo, nahulugan ko muna.
Para, kwan. So yan. Tatanim siya ate. So isa. Apat na tudling na ako. Ikaw. Paramihan ang buhay ha. Ah, diyan muna kita. Wala akong mga clip eh. Sana maglaki ang bunga. Malaki rin kaya ang bunga niyan. Tapos maya maya puro kutsayin, no?
Ano, pirahan mo man yan ay.
Bilog. <laughs> Bilog siya. Para siyang ano, para siyang melon. Tapos,
May sasakyan ka. Pirahan mo man ang kutsayaw. Linggo-linggo pa yon.
bagay, tama ka.
Kahit bilog na ano, basta sila eh, pwede.
Bagay, masarap din naman to. Wala man to. Siya si Bibing. Ano, Bibing, ano ito na yung pangalan ng Chiki.
Chicken.
Siya si Chiki. Si ate ay si, pangalan mo tayo, Flora, no? Ano to na yung mga pangalan? Maribel yon. Maribel, di ba ikaw? Maribel. So, ito sila Maribel at saka si Chiki. Si Chiki. Yan.
Talaga lang, boy. <laughs>
So yung mga bukid, no. Ito naman, dito naman ako sa aking linya. Ito. So dalawahan ako magtanim dahil ipagdidikit ko yan ng ganito. Medyo konti na nga lang dahon eh. Nasobran sa hangin kanina sa sasakyan mga bukid. So ipagdidikit ko kasi ganito yan at makaka-recover naman to. So yun. Sanay naman to sa init dahil sa initan to nakalagay dun sa ating nursery. So nakakaano na ako. 78 na ano yung tanim kong ganito mga kabukid. So yun po. Walang humpay na tanim. So yun mga kabukid, no, halos papalo na kami ng 300 dito sa pagtatanim ng papaya. At nandun sila ngayon sa dulo. Medyo ano na po ngayon, halos mag-aalas 12 na. Alas 12, mag-aalas 11:30 na. So kakain na kami mga kabukid. At ako naman, ang gagawin ko ngayon ay maglalagay ako ng mothballs or yung naphthalene balls para po mawala yung nangangagat na parang butiki na yon. Lalagay muna ako ng naphthalene bago ako umuwi at kumain dahil sila po ay may sarili-sariling baon at wala pa po kasi kaming barracks dito para magluto. So may baon na kami sarili-sarili. At ako naman, naiwan ko yung baonan ko. So uuwi muna ako. At bago ako umuwi, ihahabol ko yung paglalagay ng mothballs mga kabukid. Tara! Opya! Sige.
Yung sa iyo nga bagong tanim ay hindi man lang naglanta.
Sabagay. Tama. So yung mga bukid, no? Alas 3 na po ng hapon ngayon. Pangalawang batch po ito ng dala dahil kinulang po yung aming 70 piraso po yung aming kulang. Sobra ang butas. Kulang ang punla. So ito po ay second batch. Nalubat kasi ang camera ko kanina. <laughs> Cellphone lang ang aking pang camera. So yan nga. Second batch. Malagay po tayong Furadan.
Mm.
Oo. So, ito po yung Furadan namin.
Ito, Carbomax, lalagay namin para sa mga nangangain na langgam. Kinakain ko kasi ng langgam yan. So yung mga kabukid, no? So alas 3 na ng hapon ngayon. Palit lang ako ng damit at kumain. At sila po ready na. Nagdala rin ako merienda. Meron akong dalang merienda dyan sa mga tropa. At kumuha kasi ako ng punla pa ulit dahil kinulang kami. At nag-charge ako nito ng ating camera dahil nalubat. So ngayon, ipagpapatuloy ko yung aking paglalagay ng alkampor sa bawat puno. Pero malayo naman po ang pagitan dahil mahirap din naman na mapalapit ang alkampor dahil nakakaapekto rin po yan sa ugat ng papaya. Kaya po ilayo-layo natin ng konti. So kanina may nahuli kaming tambalihan, sayang lubat itong cellphone ko. So naglabasan yung marami. Pero may mga 10 tambalihan yun. Naglabasan sila. So hinahanap ko ngayon yung aking, asan yung aking alkampor? Dito ko binitawan sa damuhan eh. So yan po, katirikan ng araw. Ito na yung aking papaya, dalawahan. Baka mamatay ang isa, may isa pa. So yan po. At saan ka na? Nasaan ka na, kaibigan? Ayun, nakita ko na. Ito. Ito na yung alkampor natin. So maglalagay tayo mga kabukid. So yan. Meron tayong guantes. Ilalagay lang natin bawat isa. Ito. Layo natin. Right. Ito pa yung isa. Dun.
Tingnan ako ng buhay nang wala nang istaka-istaka, ano? O, ligaw. Yung ligaw. Sa isa nung kasusunod sa iyo ay. Gaganda ng tanda at ganda tingnan at.
Kaya ho. Diretso. Puro ka pa tayo.
Last na yung hawak mo, Toy.
Wala na din.
Wala na, last na to pala yan. So yan na nga ang ating kukunin sa Lunes.
Dali pa, wala pa tayo sa kalahati.
So yun po, paalam. Hanggang sa muli. Alas 4 na ng hapon at uwian na. Ito po ay bayanihan, wala po itong sahod. <laughs>
Gatangis na daw.
Yun nga mga bukid, no? Tapos na kami mag... Init ah. Yun mga bukid, no? Tapos na po kaming magtanim ng papaya. At ngayon ay naglalagay kami ng stick. Naglalagay kami ng stick. Tanda. Ito. Yan na po yung mga tanda namin, no? Yan. Dami stick-stick ay. Kala mo nga naman eh. Nakakatuwa tingnan ay. Oh. So yun po, pasensya po, malikot yung aking camera dahil wala po akong camera, wala po akong cameraman. At hayaan nyo sa mga susunod na taon ay may cameraman na tayo kapag umani na tayo dito sa ating maliit na taniman mga kabukid. So yun po, paalam.